Araw-araw ang free shipping sa Shopee?
Araw-araw na. Shopee free shipping, Shopee free shipping, Shopee free shipping, araw-araw.
Nakakainis talaga yun, ano? Inis na inis ako pag napanood ko. Shopee free shipping, Shopee free shipping. <laughs> Bullshit.
Magpupulag-pulagan ka na lamang ba? Magtutulog-tulugan, gumising ka. Ito na ang oras para lumaban. Huwag kang umatras pag nasa katwiran. Panatilihing bukas ang isipan, katotohanan ang ating sandigan. Sa kadiliman, huwag matatakot, pagkat liwanag ang siyang babalot sa ating bayang Pilipinas, sa ating bayang.
Hello, magandang gabi sa inyo lahat. So, meron tayong re-reakan ngayon. Kapapasok lang tong video na to. Ito yung kay Bims Ghost TV. Ito yung video niya, no? Tapos, ang title ng video ay ano daw? Shokoy lumitaw daw sa Kumunoy. I mean, di ba sa title pa nga lang ka-bullshit na eh. Di ba nung una sa Batis? Then yung Shokoy niya ngayon, nasa Kumunoy. <laughs> I mean, paano nakapunta yung Shokoy sa Kumunoy? Di ba nawawala na lang bigla yung, hindi, mamaya i-discuss natin ano, yung logic behind nung pagpunta ng Shokoy sa Kumunoy. Di ba? So panoorin muna natin to video na to. 12 minutes lang naman to eh.
Mga tol, magandang araw po sa inyong lahat. At kumusta po kayong lahat? Ako nga po pala si Bims Ghost TV, muli pong nagbabalik. Kung mapapansin nyo po mga tol, medyo maingay po sa kinatatayuan natin ngayon dahil ito po ay medyo malakas po na agos. Dahil nung nakaraan po ay dito po sa malapit dito, nakakita po tayo ng Shokoy noong pong nakaraan vlog natin. At syempre mga tol, kaya po tayo nandito ngayon dahil babalikan po natin ang Shokoy dahil magbabaka sakali po tayo na makikita po natin siya.
Shokoy.
At meron po akong gustong alamin na kung ano po ang dahilan kung bakit po siya nagpakita sa amin nung nakaraang vlog natin na
Ay, naku. Hindi, di ba noong nakaraan sinabi mo na ang dahilan para ipakita sa mundo na hindi mo pa nga nakakausap yung Shokoy pero alam mo na agad yung dahilan eh. Kaya nga mo nagpapakita para maipakita nyo sa mundo na sila ay umiiral, sila ay nag-e-exist. Yun ang binigay mo ng dahilan, men eh. Doon sa nakaraang vlog mo, di ba?
Kasama ko po si Manlalakbay Ghost Hunter. At syempre mga tol, no, meron po tayong dalang alak para po sa kanya kung sakali po na makikita natin siya.
Carlo Rossi, red wine, Shokoy. <laughs> Sumasyat yung Shokoy.
Ilang araw na din
Dito palang pang-dumb na talaga yung ano, yung idea ng video niya, ano. 'Di ba? I know, napapakinggan ko na yung mga myth tungkol sa Shokoy Sirena. Pero never in a million years na nakita kong or may narinig ako na nag-alay ng alak sa Shokoy. May sense ba 'yon? Come on. I mean, napaka-dumb nung idea na ano, mag-alay ka ng alak at <laughs> hindi ito ha. Ito pa. Ang Shokoy ay part yan ng cryptozoology. 'Di ba? When you say cryptozoology, mga ano 'yon, ang mga involved doon, mga nilalang na mythical katulad ng mga chupacabra, ng Bigfoot. Actually, not necessarily mythical eh. I mean, basta mga nilalang lang sila na hindi pa talaga sila napoprove ng ano, na nag-i-exist. Walang solid proof na nag-i-exist sila. 'Di ba? Yung mga yan. I mean, pahirapan kahit 'di ba yung pinakamalapit na ano na creature na makatotohanan kasi yung mga Shokoy tsaka Sirena, mystical creatures yan eh. 'Di ba? May magic yan eh. Pwede kong ihalo yan sa mga engkantada, sa mga ano, yung mga Shokoy Sirena na yan. Pero yung halimbawa yung Bigfoot, alam niyo ba yung Bigfoot sa Amerika? Yung ape-like creature o kaya yung Chupacabra sa Mexico? Ano pa bang mga ano, Loch Ness Monster, di ba? Yung mga ganong creature, yun na nga lang eh, na may scientific basis na pwede silang mag-exist sa mundo natin. Wala pang napuprove eh. At ang hirap-hirap hulihin. Kahit mga sophisticated gadgets na yung gamit ng mga scientists, hindi sila makahuli ng isang Bigfoot tsaka ano, ng Chupacabra. 'Di ba? I-search nyo kung gaano sila umiitbak ng bato. Pero si Bimby, nadaanan ng once, 'di ba? Let's say swerte si Bimby, 'di ba? Nadaanan niya ng once yung creature na Shokoy. Napakaswerte niya. Then babalik siya, makikita niya uli.
'Di ba? Di ba kabullshitan na yon? Napakadali para sa kanya. Habang yung mga leading cryptozoologists tsaka mga biologist, hirap na hirap makapag-produce ng Bigfoot. 'Di ba? Wala silang makuhang evidence kahit sandamakmak na footage nang nakukuha. 'Di ba? Panoorin niyo sa, kaya lang wala ng Discovery Plus sa ano eh. Kinancel ng Discovery Plus sa Philippines eh. Pero sa YouTube, tingnan niyo yung Hunting for Bigfoot, kung anong mga gadgets ang gamit nila. Makadetect lang ng ganon. Hindi nila. Tapos si Bimby, pupuntahan lang ng isang lugar, nakakita na agad ng Shokoy. Hindi pa sa dagat ha. Yung natural habitat ng Shokoy, hindi naman dyan eh. Pero gubat tapos batis. Di ba sana kung nakasakay kayo sa bangka dyan, tapos nagbabangka kayo sa dagat, bigla may lilitaw na Shokoy, maiintindihan ko yon. Pero sa gubat, tapos ano men, ano ba yan?
Po at ilang gabi na masakit po ang ulo ko simula po nung nakapag-vlog po dito sa kanya. At hindi ko po alam kung bakit at lagi po siyang napapanaginipan. At sana po mga tol, samahan niyo po ako hanggang sa dulo ng video ito dahil sobrang laking bagay na po sa atin nun. So ngayon mga tol, no, hindi na po natin patatagalin to. Samahan niyo po ako sa mundo ng mga syokoy.
<laughs> Mundo ng mga Shokoy.
Malapit na po tayo sa area. Pasensya na po kayo mga tol dahil maingay po yung agos. At dito po tayo mga tol. Kasi dyan po tayo sa likod ng galing. So ayan mga tol, no. Bari, bari apo,
Ang ano eh, ang babaw niyan men eh, para mag ano ang Shokoy dyan. Diba? Hindi, ano ba yung mga characteristic ng Shokoy? May gills yun eh. Alam niyo yung gills, yung hasang sa may tenga. Napanood niyo ba yung Waterworld ni Kevin Costner? Ano ba ang purpose nun para maka-breathe sila sa ilalim ng tubig? Eh, paano ka makakapunta sa ilalim ng tubig dyan, men? Ano ba? Dyan sa ano na yan?
dayo, dayo apo, makikiraan lang po. So ayan mga tol, no, pagka ganito pong masukal at marami pong mga, ayan mga tol, no, mga puno sa mga katabi po nito. Nakikiraan po ako. Yun po yung paraan ng pakikiraan po sa mga hindi po nakikita, gaya po ng mga nuno, mga matanda o ano pa man pong elemento na naririto, dahil sa ganitong lugar po ay marami po sila dito na hindi lang po natin nakikita
Parang ngayon ka lang ang tabi-tabi po eh. Pero usually hindi mo naman ginagawa yan, ano?
pero nakamasid po sila sa atin. Tingnan nyo mga tol, napakalinaw po ng agos ng tubig.
Malapit na po tayo, doon ko po sa kabila nakita nung nakaraan yung nakita po natin na Shokoy, no mga tol. At ito po ay isang agos papunta po sa malaking-malaking ilog, no. Doon po bumababa yung tubig na to. Hindi po talaga ako makapaniwala mga tol, no, nung nakaraan na nakakita po tayo ng Shokoy, pero hindi naman po yun ang talagang pupuntahan natin nung nakaraan ako.
Uy, na-highlight mo yon, 'Di ba? Nasisita ka kasi na kung ano yung hahanapin mo, yun na nakikita mo, gumawa ka lang ng paraan.
Kaya babalikan po natin itong place na to.
<sighs>
At magbabaka sakali po tayo na makikita po natin siya.
Makikita mo talaga yon.
Ayun mga tol, sobrang ganda po ng kalikasan
Makikita mo talaga yon. Kahit na 1 in a million ka makakita, dahil pumunta si Bimby dyan, makikita talaga ni Bimby yun. Di ba? Kahit na 1 in a million years, 1 in a million years, 1 in a million ang chance na makikita pangalawang ano, kumbaga tinamaan ng kidlat si Bimby dyan sa lugar na yan. Kaya uli ni Bimby na tamaan siya ng kidlat sa lugar na yan. 'Di ba? Lightning never strike twice. 'Di ba? Eh, ganun talaga eh.
talaga dito. Ito po mga tol yung paligid niya. Kung mapapansin niyo po, mataas po yung paligid niya dahil pagka po malalim po yung tubig, tumataas po talaga to. Ayan mga tol, tumataas po hanggang dyan. Buti nga po ay mababaw po yung tubig.
Mababaw yung tubig tapos pupuntahan ng Shokoy. <laughs> Stupid!
Madulas po yung daan mga tol sa mga bato. At delikado po talaga, kaya medyo nagdahan-dahan po talaga tayo. Mabuti nga po mga tol ay nakakapag-vlog na po tayo ngayon dahil hindi na po ganong nag-uulan at iminit na po yung panahon. Nung nakaraan po ay sunod po tayo na So ayan mga tol, tara na po.
Ayun sa may Shokoy na mismo.
Ang linaw mga tol ng agos, oh.
Shokoy, Shokoy. Oh, nakita niya bigla, ano? Di ba? Naghahanap siya. Then, pagkabig niya, sakto talagang makikita niya yung Shokoy. Di ba? Dito sa bandang 4 minutes and 30 seconds ng video.
Malalim dito mga tol.
Toink! <laughs>
Uy!
Corny! Corny! Ang OA talaga ni Bimby, ano? Napaka-OA mo! <laughs>
Ayan mga tol. Parang kumunoy po yan mga tol. Nakalubog po siya.
Hindi naman quicksand yan, min eh. Ganyan ba ang quicksand? Na may bato-bato? Di ba? Hindi naman quicksand yan eh. Hindi naman kumunoy yan eh.
Ayan mga tol oh.
Tatarantaduhan naman to, Bimby. Naghukay kayo dyan, tapos binaon nyo siya dyan.
Nakalubog po mga tol sa kumunoy.
New outfit ba, bestie? Aura on a budget with Shopee Style.
Shopee free shipping, Shopee free shipping, Shopee free shipping.
Basta budget!
Nakakabwisit yung commercial na yun eh, no? Ang mukha ni Bimby.
Alis tayo mga tol. Kinakabahan ako mga tol. Grabe.
Binaon nyo lang yun eh, yung Shokoy eh. <sighs> Diyos ko.
Ano kayang gagawin ko dito? Teka mga tol. Kinakabahan po ako. Nakabaon po siya sa kumunoy. Lumitaw po siya sa kumunoy. Ito po yung nakita
Hindi naman lumitaw, nakita mo lang na nakabaon.
siguro natin Shokoy nung nakaraan. Kundi man po ay kasama po niya to. Dahil kakulay niya po. Pero hindi pa rin po tayo sigurado mga tol no, kung anong klaseng nilalang po talaga to.
Ano ba talaga? Nilalabelan mo na ng Shokoy eh. Tapos biglang babawiin mo na hindi ka sigurado. Di ba? Kabulshitan to, min eh.
Iba po yung kulay niya. Ayun mga tol, nakabaon po siya sa kumunoy oh. Kumunoy yan mga tol oh.
Hindi siya kumunoy, men. Kumunoy ba yan? Ang dry-dry niyan eh. Ang kumunoy basa eh.
Ayan mga tol.
May mga halaman nga sa gilid, men, oh. Paano naging kumunoy yan? Ano ba? May naniniwala ba dyan sa ano niyan? Pinagsasabi niyan? Buti na lang nakaalis ka. Mag-ingat ka, Bims. Di ba? Kakaiba talaga sila Ang daming tanga. Ang daming tanga naniniwala. Paano naging kumunoy yan? Hindi kayo tatanungin ko. Kumunoy ba yan? May bato-bato, oh. Kamukha ni Niño Barzaga eh, no?
Ayan po siya mga tol.
Nakikita ka na, Bimby. Tinitingnan ka na.
Kanya tayo mga tol.
Bullshit. <laughs>
Nakabaon siya mga tol sa kumunoy.
Ang ano sa katawan niyan? Ang hirap sa katawan niya. Magkano kayo binayad ni Bimby dyan sa nagpa, ano na yan?
Bigyan niyo po ako ng lakas para lapitan po ito. Para malaman ko po kung anong klaseng nilalang to.
Bihira.
Ako po, bigyan niyo po ako ng lakas ng loob at kakayahan po na lapitan po ito upang malaman ko po kung anong klaseng nilalang po talaga siya dahil hindi ko po alam kung ba't nanginginig po yung tuhod ko sa takot.
Wala, nagdadrama ka na eh, naglilitanya ka na eh.
Siya mga tol.
Ano ba ang main purpose kasi nitong <laughs> video mo? Kasi ang dami mo nang sinasabi eh. Action tayo, action tayo. Wala ka naman sa radyo, di ba? Nagmamonologue ka namin eh. <laughs>
May ginagawa siya. Ayan siya. Kailangan po mga tol, maibigay po natin sa kanya yung alay po na alak. Sana po mga tol ay mabait po.
Pambihira. Nasa kumunoy na. Alak pa rin yung ibibigay. <laughs> Tulungan mo muna yan bago mo bigyan ng alak. Ikaw naman.
Magbabaka sakali po tayo na maibigay po natin tong ano at makipagkaibigan po sa kanya o usap po.
<laughs> Nakumunoy na. Bibigyan pa ng alak. <laughs> Hindi na ka makaalis doon.
Punta po tayo mga tol sa harapan po ano.
Ikaw naman.
Ibibigay po natin tong alak.
<laughs> Diyos ko, Bimby. Hindi ko nakikita yung direction ng ano, ng istorya nitong video niya.
Nagtitingin po siya
Come on. Come on, man.
mga tol. Siguro po ay hindi niya po tayo nakikita pa.
No, hindi pa daw siya nakikita. 'Di ba nilingon ka na kanina?
Shokoy?
Napakasinungaling naman ito. Nilingon na siya kanina, 'di ba? Paano mo nasabing hindi ka pa nakikita?
Shokoy po ba kayo? Ako nga po pala si Bims Ghost TV. Isa po akong mabuting tao. Huwag ka
Kumunoy, oh. Tinan mo, kumunoy. Halatang hinukayan.
po sa akin magagalit.
Ay, Diyos ko.
<laughs> Gusto ko lamang po makipagkaibigan.
Katakot yung tingin niya.
Huwag ka po sana magagalit. Bakit ka po andyan sa loob po ng kumunoy? Ikaw po ba ay dyan po nakatira? Kala ko po ba ang Shokoy po ay nasa dagat lamang nabubuhay?
Oy, i-explain niya, mag-e-explain, di ba? Yan yung pinaka loophole do sa kwento niya. So, dahil ay Shokoy, di ba, ngayon tatanungin niya ngayon, di ba? Ano kaya explanation ni Bimby, di ba?
Hindi po sa isang ilog. Pero bakit po nasa ilalim ka po ng lupa at nasa loob ka po ng kumunoy?
Hindi kumunoy yan.
Ibig po bang sabihin, kayo pong mga Shokoy ay dyan po talaga nakatira sa mga kumunoy?
<laughs>
Ay, Hindi po, huwag ka pong magagalit sa akin. Natatakot ako mga tol, tinitingnan po niya ako.
Napakadam. Napakadam na itong ano, nitong istorya na to, men.
Parang napakapangyarihan mo. Nararamdaman ko na marami ka rin tangan na mga kapangyarihan, na mga birtud o mga mutya.
Pucha! Shokoy may bertud at mutya? Shokoy? Meron?
Nararamdaman ko po sa kanya yung mutya po ng tubig. May taban po siyang mutya ng tubig mga tol, no? Dahil nakakaramdam po ako kung meron pong mutya o wala yung isang nilalang, no? Pasensya na po sa pagparito ko.
May tililing. <laughs> May tililing yan.
Hindi ko po ninanais o sinasadya na gumambala sa iyo. Ako po ay pumunta lamang dito para po magdala po sa iyo ng alay po o alak po, no? Lalapit na po ako ha, para idala po sa iyo ito.
Pero ang sakit sa katawan niyan, yung binaon ka ng ganyan. 'Di ba? Kung ano na lang ginagawa ni Bimbimin eh.
Ito po.
Shokoy sa kumunoy.
Makikipagkaibigan lang po ako. Ito po oh. Ibababa ko na po ha. Ito po. Hindi na ako!
So, ito yung ano, ito yung mga ano, ito yung red flag na nakita ko. Actually, nakisuyo din ako kay Squeaky Pickles pa kung makikita yung ano eh, yung kamay na lumitaw. Shout out, Squeaky Pickles.
Makikipagkaibigan lang po ako.
Pina-search ko kasi meron ako nakikita. Wait lang ha, papakita ko sa inyo. 'Di ba? Sinearch ko yan, nakita ko yan, nakukuha sa Google yan, men eh. Yung mga image na yan. Ayan oh. Pwede kang kumuha. Tingnan mo yung quality ng kamay niya, ano. Dali lang ha. Ito yung mga kamay na yan. Dito kinuha ni Bimbi yan sa ano. Dali lang ha, sorry. <laughs> Paano ba yung see all? Ito, see more pala. Diba? Ganito kumuha ng kamay si Bimbi. Diba? So kung makikita nyo dito, ito na yata yun, min eh. Oh. Ay, hindi, iba-iba. Pero maraming ano, hanapin nyo na lang ano. Ay, sorry, hindi nyo pala nakita. Diba? So kung makikita nyo yung ano, yung kamay nung di umano'y Shokoy. Tsaka, men, yung Shokoy mo nakabaon eh. Tapos biglang lilitaw yung kamay, na transparent pa yung kamay. Tingnan mo ha.
Ito po oh.
Ibababa ko na po ha.
Ayan oh, bigla lilitaw yung kamay, kalahati pa nga eh. So nakikita nyo dito, ayan oh, may lumitaw na kamay. 'Di ba? Tingnan natin yung quality ng kamay, shiny siya na ano. 'Di ba? Anong klaseng anatomy ba yan? Bakit nakaganyan yung kamay tapos yung ulo nandun? Saan lumitaw yung kamay, men? Tapos just imagine, ganyan kalaki yung bote, 'di ba? Sobrang laki ng bote, ang kamay ganyan kaliit. Ginagrab yung bote na ganyan kaliit. 'Di ba ginagawang bobo ni Bimby yung ano? O saan nakita yung kamay na yan? Kung makikita nyo sa Google yan, 'di ba transparent pa nga yung kamay eh, no? Nakikita pa nga eh. Pumunta kayo sa Google, men ha. 'Di ba? Dito nyo makikita yung mga kamay na yan. Maraming uri ng kamay doon. Ayan o, shiny. 'Di ba ito yung quality ng kamay mo, Bimby, 'di ba? Saan na ba yun? Yan o, yung pagka-shiny niya. Ganyan na ganyan yung kamay mo eh. Oh, dibang ka na naman, di ba? Oh. Tignan mo yung ganyan na, maraming uri ng kamay yan, kung ano itsura ng kamay na pwedeng palabasin ni Bimby na, ano, na humahawak do sa bote. Katulad nito. Di ba? Ang dami mo makikita sa internet ng kamay na ganyan. Tingnan mo yung kuko niya na, tapos shiny na skin. Ganyan na ganyan yung ano eh, ang ginawa lang dito sa Shokoy niya, 'di ba? Shiny skin din oh. Tapos yung kuko niya ganun din, itim. 'Di ba? Marami kang makikitang ganyang uri ng kamay dun sa ano. Ito nga, may kamay na nakaganyan. 'Di ba? Ano pa ba yung mga kamay na available dito? Ayan oh, may kamay na nakasahod. Oh, may kamay na nakaganyan. 'Di ba? Actually, ito ba 'yon? Hindi, hindi yan yun. Basta marami siyang kamay, men. Na uri ng kamay na ganyan. Makikita nyo yan pagka sinearch nyo. Ito pang isang kamay, oh. Oh, may parang nakaganon pa nga, nakatiris na kamay. 'Di ba? May tumuturong kamay pa. Same na same yan nung ano eh. Nung kamay na, tamo yung kuko nito ha, pati yung balat nito ha. Same na same ng kamay na ano, hanapin nyo na lang yung ganyang style na kamay. Ayan yan, min eh. Oh, ginugil mo lang yung kamay eh. Tapos kung titingnan mo, ganyan kaliit yung kamay, ang bote, ganyan kalaki yung bote oh. 'Di ba? Bote ng red wine, ganyan, tapos ganun kaliit yung kamay. Tinatarantado na lang kayo ni Bimby eh. 'Di ba? May bote ba ako dito?
Shopee free shipping, Shopee free shipping. Let's say itong pang ano ko ng cup. <laughs> O, ito yung bote ha. Just imagine oh. Di ba? Kung iaano mo yung size ng kamay do sa bote, ito yung bote tapos ang kamay ganyan lang kaliit. Di ba? Tingnan mo. Tapos yung ulo ang laki-laki. Ano ba yan? Tapos paano yan? Nakagano. Eh, hindi, paano lumitaw yung ano, yung kamay ng Shokoy dyan, men? Di ba? Isang kamay na kinuha mo sa Google. Di, gagayahin ko yan, ano? Hindi ko lang mahanap ko anong ano, pero 100% sa Google kinuha to eh. Kasi may nakikita ako ibang kamay. Katulad yan, ano, shiny na skin, tapos black yung nails. Meron din sa Google niyan. Hinahanap ko lang talaga sa Google kung nasan yung style ng ganyang kamay. Ayan, ayan yun eh. Oh. Shiny na green. Gagawin ko rin yan, men, ha. Oh. Saan na ba yun? Hahanap, may red pang ang kamay dyan eh. Diba? Kaya lang, Shokoy niya green. O let's say, ito yung ano ha. Oh. Ito yung gagamitin kong kamay, mga men, oh. Or kahit anong kamay dyan. Diba? Palilitawin ko rin, hahawakan din itong ano. Hahawakan din itong bote ko ng faultless. Oh. Oh, di ba? Hinawakan ng ano. Mas accurate pa nga yung size ng kamay ko, men eh. Kasi kasing size talaga ng kamay ko eh. Yung ginawa mo dito, men, ano eh. Yung ginawa mo ditong size ng kamay mo, saan na ba yun? Ang liit-liit oh. Diba? Tapos transparent pa. Diba? Transparent pa oh. Diba? Ay, gawin ko rin transparent. Sorry, hindi ko nagawang transparent eh. Gagawin ko rin transparent yung kamay na dadakot dito. Oh. Oh, di ba? Transparent din. Di ba? Ginagago na lang kayo. <laughs> Ay, Diyos ko. Ano ba nangyayari sa... Tapos ang dami naniniwala dito. Ano ba? Kailan ba kayo magigising sa kapikean ni Bimby? Paano ba tatapusin to? Matatapos na ba tong video na yan?
Ito po.
Hindi na ako!
Tapos hinila daw yung paa niya nung isang kamay. So isang kamay nasa bote.
Hindi na ako syokoy!
Ginagawa kayong bobo, no?
Aray! Aray!
<laughs>
Mga tol, hinila po niya ako.
Parang tanga.
Muntik na po ako lumubog.
<laughs> Terrible.
Bumaon po mga tol ang bewang ko.
Ay, nako.
Hinila niya ako.
Diyos ko.
Ang sakit.
<laughs> Wala kang luha, men.
Hinila ako. Aray. Kinabahan ako mga tol. Kala ko lulubog na ako sa kumunoy.
Sa pagkakataon ito ay pinilit ko pa rin siyang kuhanan ng video kahit sobrang sakit na ng aking paa dahil sa pagkakahila niya sa akin.
Ay, nako. Yun na nga eh, no? Masakit na talagang pinilit mo pang ma-video. Tapos sasabihin nyo, totoo yan? Hindi, yung mga bobo nagsasabi na kailangan puntahan muna para malaman kung totoo. Di ba seryoso? Binabay nyo yung ganong kabullshit na video? Di ba kaya kinikilabutan yan, men? Ano ba?
Ayun po siya mga tol. Naidala ko po dun yung alak mga tol. Ayun siya oh. Nasa loob po siya ng kumunoy mga tol.
Hindi niya nga nahawakan yung alak eh.
Ayun po siya. Naibaba ko po sa harapan niya yung alak. Hinila niya po ako pailalim dun sa kanya mga tol, no. Yung pong kumunoy na yan, pagka po
Wild yung imagination ni Bimby.
lumubog po yung kamay mo o paa mo, pagka po angat ng paa mo ay maghihilom po ulit yan na para po walang nangyari. Kaya po pag kinain ka yan, hindi ka na po makikita.
Uy!
Lulubog
Ine-explain niya, no?
ka na po sa ilalim ng lupa.
Ine-explain niya.
Kaya po nakalubog po siya. Hindi po natin alam kung talaga nga pong syokoy po siya, no. Pero pagka po lumubog po siya mga tol, no, ay nasa ilalim na po siya ng kumunoy na yan. Ay sanay na sanay na po siya siguro sa kumunoy mga tol. Saka iba po yung klase ng itsura niya, saka yung tenga niya. Delikado po tayo dito mga tol. Lalayo na po tayo sa lugar na to. At saka na lang po tayo pupunta rito pagka po nasa mood na po siya makipag-usap. Baka po
Ano pala yan eh. Di ba? Kailangan pala nasa mood yan eh. Di ba? May kilala kong ganyan, nasa mood dapat.
hindi po dapat tayo makipag-usap sa kanya pagka po nandyan siya.
<sighs> Bullshit.
Siguro po ay ito po ang paraan ng pagriritual niya na hindi po siya pwedeng abalahin pagka
Ano ritual? Paano nagre-ritual yan, men?
po nasa kumunoy po siya, no mga tol. So tara na mga tol, alis na po tayo.
Damn.
Every time I feel alone, like the walls are caving in, like I never win, like it's crawling under my skin. You're the antidote. Even when it hurts.